Hello guys, tara, gawa tayo ng banana cake. Ito po, may saba po ako dito na hinog. Saba na saging po yung gagawin ko po.
Gagawa kami cake.
Ito lang po yung mga ingredients natin. Ito po yung butter po. Dairy cream, 180 grams. 180 grams. Tapos raisin, all-purpose flour, evap. Ginawa ko po siyang buttermilk. Ito na po siya. Yung iba. Tsaka ito yung dry ingredients po natin, guys. Bali, 1 kg po ito na all-purpose flour. Naglagay po ako dito ng 5 teaspoon na baking powder. Then 1 and a half teaspoon na baking soda. Tsaka, yun. 1 and a half teaspoon po ng iodized salt. Or salt, kahit ano po. Tsaka sugar po. Ito po sugar. Tara guys, simulan na po natin. Tsaka ito po yung ano pala. Wala po kaming cinnamon powder, kaya cocoa po ang gagamitin ko. Wala din na vanilla. Okay guys, start na po tayo. Brown sugar. Yun lang po yung available dito. Papartner lang po natin. Wala kasi yung whisk. Nilipad yung flour. Tinapos mo na. Ito, lagay lang tayo ng, ay, dire. Kalahating cup ng raisin. Halo ko na po yung banana.
Papa!
Init po dito.
Nood ka lang.
Ha?
Nood lang ka.
Sige na. Mapi ak. Sige na.
Manood ka lang para sunod ikaw nagagawa.
Okay, Papa.
Guys, tingnan natin ang ating banana cake. Luluto na po siya. Oh, wow. Wala na, tuon siya. Wala nang nadikit sa toothpick. Okay, not bad. Banana cake. Banana cake on the house.